Good morning sa inyo mga kuys. Yeah, meron tayo ditong Click one two five. Yeah, papalitan natin yung ball race. Yeah, ito yung binili ni tatay na pyesa. Ayan. seven hundred eight. Yeah. Pakita ko sa inyo yung pyesa. Tapos, screenshot nyo na lang. Ayan. Yeah, mga kuys. Update ko kayo mamaya mga kuys. Ayan. Tatanggalin muna natin yung ball race niya. Papalitan natin. So ayan mga kuys, tinanggal ko nga pala yung fairings niya. Hindi ko na napakita sa inyo. Ah, dun, doon natin siya uumpisahan dun sa ah, tipos niya. Ayan, tatanggalin natin yung nut doon. May nut yan dito. Ito yung gamit natin mga kuys. Yan. Tapos, tatanggalin muna natin yan mga kuys. No, tape off. Ayan ko naman. Tape. Okay, huwag na, bro. Tape. So ayan mga kuys, tatanggalin natin yung nut. Yan, susunod na lang natin yung crown, uh, pinaka-crown niya. May washer yan dito mga kuys. May washer yan. Yan. Tapos ito, pihitan natin yan mga kuys. Wala tayong special tools dyan, kaya ang gagawin natin dyan mga kuys, pupukpukin na lang natin ng dahan-dahan. Uh, gagamit tayo ng rubber mallet sa flat screw. Wait lang mga kuys, kukuha lang ako ng pangsalo. Ang lalaglag kasi ito mga kuys.
So ayan, pag natanggal nyo na yan mga kuys, sunod nyo itong piston ball. Ayan, tanggalin natin yan. Tanggalin natin yung tipos. Tanggalin nyo lang yung mga bolitas kuys yan. Lalaglag na eh. Tanggalin natin yan. Tanggalin nyo na yan mga kuys. Yan, pag natanggal nyo na yan mga kuys, ito, tatanggalin natin yung kopa niyan, yung steering cone. Saka dito sa taas. Yan, tatanggalin muna natin mga kuys. Yan, tanggalin natin yung isa mga kuys yan, sa ilalim. Sunod natin yung taas mga kuys.
So yan mga kuys, tanggalan natin yung isa sa taas. Yan. Lilinisin ko muna itong mga pinaglalagyan ng steering cone mga kuys, tapos update ko kayo agad ah. So ito nga pala mga kuys, yan, tatanggalin natin tong uh, yung steering cone niya dito. Yan, tatanggalin natin yan mga kuys. Yan. Bablog ako. Yan, gagamit tayo dito ng yan, chisel. Saka ng martilyo, yan. Gamit tayo niyan. Pero meron kayo nung mismong puller nito, special tools, mas maganda kung meron kayo nun. Pero dito naman yan, tatanggal naman natin yan. Ayos. Tanggalin pala muna natin to rubber. Ayos.
Saan napapanood yan?
Ano sir?
Sa YouTube.
Facebook sa, saka YouTube sir.
Pagkabigay mo sa akin yung
Sige po. Yan, tanggalin niyo lang to rubber mga kuys yan. Saka natin pukpukin yan mga kuys. Unti-unti lang. Tatsagayin nyo lang mga kuys. Kung mapapansin nyo mga kuys yan, umaangat na yan. Umaangat-angat na siya. Kailangan kasi niya alternate yung pagpukpok mga kuys para uh, pantay yung paglabas niya. Yan.
Yan, konti na lang mga kuys. Yan, tanggalan natin. Antayin nyo ako mga kuys. Ikakabit ko lang din yung ibang pyesa. Then lilinisin ko din to. Pupunasan ko muna. So ayan mga kuys, nalinis ko na. Lalagay na natin yung steering cone niya. Unahin nyo muna ito rubber. Then sunod nyo tong steering cone. Lagyan nyo muna ng grasa para smooth yung pasok. Lagyan nyo muna ng grasa. Then sunod nyo tong steering cone.
Tapos mga kuys, meron ditong lumang steering cone ng ball race. Yan yung gamitin nyo para patong. Tapos saan nyo pupukin. Ganyan yung diskarte ko sa pag-install nito mga kuys. Yan mga kuys, pag iba na yung tunog, pag hinahataw mo siya, ibig sabihin, ah, uh, lapat na yung steering cone niya. Yan mga kuys, lapat na yan. Lapat na yan dito. Tapos sunod naman natin yung yan, sa mismong ano, yan, lagay ng T-post, may chassis. Sunod natin yan. Lilinisin ko din muna bago natin installan. So ayan mga kuys, nilagay ko na nga pala yung pangilalim. Hindi ko na napakita sa inyo kasi medyo uh, mahirap yung pwesto natin. Kaya hindi ko na nabidyohan niya. Pero pinakita ko na sa inyo na nakalagay na yung ating bagong steering cone yan. Susunod ko naman to mga kuys yan. Susunod ko yan. Antayin nyo lang mga kuys. So ayan mga kuys, ayan o, ayan. Lagay na natin yung uh, steering cone niya. Lalagyan na lang natin yan ng grasa. Saka natin ilalagay itong yan, ball race. Yan. Saka natin ilalagay yan. Yan. To, update ko kayo mga kuys ha. So ayan mga kuys, nalagyan ko na ng grease yung ating ball race. Saka yung ilalim, nilagyan na rin natin. Saka doon sa may T-post, nilagyan din natin yung mismong uh, ball race ng grease. Naglagay tayo ng grease. Yan. Lalagay naman natin to sa ibabaw nung ball race. Lagyan natin yan sa ibabaw. Then susunod natin tong T-post.
Tapos sunod nyo to mga kuys yan. Yung crown na ano niya, nut. Yan, tapos higpitan natin ng konti ito mga kuys yan. Pag okay na sa inyo yung higpit, yan, saka nyo ilalagay yung nut. Ito yung nut. Yan. May washer din yan muna. Ito, washer. Tapos tatrayin yung alugin tong tipos kung naalog pa. Kung hindi na naula, naaalog, okay na yun mga kuys. Yan, tulad niya mga kuys, wala namang alog. Okay na yan. Kasi higpit pa naman yan pag nilagyan natin ng nut. Yan, tapos lagay nyo muna itong washer. Tapos paglalagay ng washer, meron niyang parang kuntil, ayan na mga kuys. Itatapat nyo yan dito sa mismong parang naka-groove siya yan. Tapos sunod nyo itong nut. Yan. Tapos gumamit kayo nitong socket, deep socket. Yan. Saka power handle. Ito yung power handle.
Yan, pag okay na sa inyo mga kuys, yan. Yan. Update ko kayo mga kuys pagtapos ito ha. Ah, kakabit ko lang muna yung manibela, gulong, saka yung ibang fairings. So yan mga kuys, natapos na natin yung replacement ng ball race. Yan, satisfied na si customer. Yan. Malambot na yung kanyang steering. Yan. Wala nang kanto. Yan. Kung nagustuhan nyo ang aking video mga kuys, ah, pakipollow naman ang aking page. At saka yung aking Facebook, ah, saka YouTube channel. Yan mga kuys. Yan. Salamat mga kuys.